Wag.
Uy, uy, ay. Nice. Buhay mo si Sachi. Sachi, buhay mo, buhay mo yan, yung Reyna.
Ha? Saan?
Teka, teka, antayin mo si Sage. Antayin mo si Sage.
Ay, pag, pag bumaksak sa Sage.
Hindi, kay Papa to.
Patay.
Revive mo ako, Sachi. Wall mo yan, Sachi. Wall mo yan. Wall mo yan muna, wall mo muna.
Pwede, pwede. Magano ka na.
Winal mo ko.
Okay, bye-bye. Matutulog na.
Hindi, hindi mo ako marirevive dyan. Nakatago na ako eh. Nasa kabilang wall.
Pantay-pantay ka na lang yung sa'yo, at least.
Sulit.
Market ka mag ano, mag...
Kaya ko na maglaro.
Ano?
Reloading.
Boom. Toyo, Toyo Suka Oyster Sauce.
Alright. Alright.
Tanggi.
Flawless. Sa gilid.
Defenders win.
Uh, galing ng Chi, oh.
Idol mo.
Sayang.
Ginawang Minecraft.
Hindi, hindi, Code M kasi S M.
Nakipagspat, nakipagspadaan eh.
Code M yan, pre.
No?
Eh, oo ko na to.
What?
Ko pa kanina pa eh.
Eh.
Uy.
Last player standing. Spike down A.
Oh, gagi naman.
Ay,